So yung tahong nila malilinis na. Ha? Lulutuin na lang, kumbaga, konting banlaw na lang ito, malinis ito.
Ate, napansin ko, malinis na yung tahong ninyo. Ano to, pinapalinis nyo o ganito na ang binibenta nyo?
Pinapalinis, 20 pesos per tabo.
So, yung kinukuha nyo, gaano karami? Per sako ba yung pagkuha?
Per sako.
Galing ng?
Cavite.
So, kaya malinis yung tahong nyo dito kasi nabayad pa sila pagpapalinis.
Pagpapalinis. Kaya nagmamahal, may tracking din. Bawat lugar, na tracking, kargador. Kasi pagbaba dyan, dyan lang ha. Papunta dito, 50.
Areho, areho! Ang buhat.
Oo. Yan lang oh.
Yung isang sako, buhat 50.
Dalawa naman na.
Ano pangalan po nila?
Pwesto pa, Julie.
Si Ate Julie.
Okay, so sabi natin Julie, pagdating pa lamang ng sako ng tahong, pagbuhat pa lamang, dalawang sako ay 50 pesos na ang pagbubuhat. Tapos kaya malinis na yung kanilang tahong dito, nagastos talaga sila ng pagpapalinis. At yun naman ng bayad nila ay 20 pesos per tabo. Grabe, parang ang liit ng palengke dito pero ang ingay. <laughs>